parang gusto niya lang ipakita na yung video, ginawa niya yung video niya para sa sarili niya. Yung pagtulong, ay eh, tulong niya na yun para doon sa, ano, doon sa bata ba? O kung kanino pa man yun. Mali naman yan. Ang mali doon, yung, eh, hindi yung vlog So guys, ang mali doon, no, yung, yung matanda, no? yung ama ng bata. So sa mga nakakaalam, yan, no, sa kayo na lang po, mag-share dito kung napanood nyo man yun yung video yun na nag-viral nag-viral yun so hindi ko matandaan kung anong anong video o vlogs yun so hindi ko naman pikinakam yung vlogger no so bago lang din ako nagbablog eh wala naman talaga Tensyon na pansaril, kumbaga pansariling niya lang yon So, namamahagi nga yun eh. So, namamahagi yung vlogger. Kasi binigyan siya ng blazing ng Panginoon. So, bibigay niya rin yon So, kaya nga gumagawa ng content. Dahil siyempre para kumita tayo, kayo, silang vlogger. Silang vlogger, no? Para kumita sila. Eh, wala naman yata masama mag video o, kung kung maliban lang kung yung public nga na walang katuturan ipopost mo yun pwede yun so kayo na lang guys uh, comment nyo na lang uh, kung <laughs> so magano na lang ako mag uh, upload ulit ng bago so maraming salamat guys uh, pasupport naman po like and share and subscribe thank you po